Magandang tanghali sa inyong lahat. It's 11:47. So, lunch muna tayo. At punta tayo ng Hampas Lupa para doon ako kakain ng aking pananghalian. So, let's go! Malapit lang naman dito yan. So, palabas na tayo ng gate dito sa aming subdivision. So, tapat din to ng school dito sa aming lugar. So, yan guys, nandito na tayo. Andito na tayo sa tapat ng high school dito sa aming barangay. Dito rin nakalocate itong Hampas Lupa. So, kakain tayo. Kain tayo ng... Siyempre, mamimili tayo kung anong pwede natin kainin. No? Andito pala si Bad Sonia, ang aming coordinator ng Team Streethawk. Lapit kayo, dito, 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 dito. Yan, good morning. Ay, good morning. Magandang tanghali po.
Tanghali po.
Yan. So, nakita kami dito. This Bachito. Magpa-park lang ako. Gugutom na eh. Tsaka, lunch na. So, ayan guys, nandito na kayo sa Hampas Lupa.
Thank you po.
So, ayan. So, ito yung mga pwedeng pagpilian. Crispy sisig, 2 pieces fried chicken for only 99. Tapos chicken and sisig combo meal, 109. Ayan, dinuguan. Crispy dinuguan. Siguro ito yata. Try ko to. Tsaka, yan, chicken poppers, chicken nuggets, tsaka sinigang crispy. At ito si Kuya Chris. Kuya Chris, good morning. Kaway-kaway naman. At sama kita sa vlog ko. Wala pa ba yung ating mga bang tropa pips dyan? Yan si Kuya Chris, ang kapatid ng isa sa may-ari ng Hampas Lupa. Yan. Ano, Kuya Chris, meron ng ano, crispy dinuguan?
Ay, wala pa. Hindi pa tayo
Ano lang available?
Yan lang, yan lang wala.
Ayan lang ang wala. Ano kaya? So ayan guys, mamimili muna tayo ng ating kakainin. Meron din silang Bicol Express. Eh, Bicol Express,
Wala, wala pa rin.
Wala pa rin.
Sige, doon na lang ako sa ano. Meron din silang Texas 65 to, yung Jumbo Siomai. Yan. Tapos mga lemonade, yan. Kaya pagka napadaan kayo dito sa Barangay Osorio, dito na kayo kumain sa Hampaslupa. Yan. Kaya mimili pa ako ng aking kakainin. Ano na lang, Kuya Chris? Itong 9 2-piece fried chicken, 99. Okay, isang order lang. So yun guys, naka-order na ako. Itong 9 2 pieces chicken na fried chicken. May sabaw na, no? Yan. So, antayin natin maluto.
A few moments later.
So ayan guys, ito na, sinerve na nila sa akin yung in-order ko na 2-piece chicken fried chicken na with 2 pieces of plain rice na rin siya. So pag gusto nyo ng only rice, added lang kayo ng 20 pesos para maging unlimited yung inyong rice. So yan guys. So titikman natin yung sauce na binigay nila. Ang pinili ko is yung garlic mayo. So masarap to guys. So let's go. Let's eat na. Lunch time na. So yan guys, simulan na natin kumain. So kakamay tayo para mas feel natin kumain. So tabi na natin itong fork and spoon na hindi natin nagamit. Ah. Mainit-init. Oh, init. Sariwa. Oh. Mainit pa guys, di ko makain.
No, no.
Hindi ko mahawakan. Ay, putang ina. Laglag. I solved. So guys, tapos na akong kumain. Ubos na. 2 pieces rice, 2 pieces chicken. Solved na solved, 99 pesos lang.
Nice.
Kaya pag napadaan kayo dito sa Hampaslupa, dito na kayo kumain. Lahat ng mga meals nila rito is sulit na sulit. Hindi ka manghihinayang sa kanila, sa babayaran mo. So meron din silang mga milk tea, tsaka mga fruit juices. Yun.
So, ayan guys, magbabayad na tayo. Magkano, Mark? Ay, Josh? 99. So, 99 pesos lang. So, yan, may mga juices din sila. At andito yung kanilang pinaka-poging crew na si Joshua. So, yun guys, meron ko ng 2 pieces rice tsaka 2 pieces chicken sa halagang 99. So, keep the change na lang, Josh. Thank you. Wow! Salamat. So, ayan, may mga delivery order pa sila. So, pwede rin kayo umorder. No? So, yan guys. So, see you next vlog. Thank you very much. God bless.